Ito ang Combinacion Mortal!
Mortal. Laban ka!
Si Dorothy Acueza Jones o mas kilala bilang Nida Blanca ay isa sa mga pinakatanyag at iginagalang na aktres sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Ipinanganak siya noong Enero sais, nineteen thirty-six sa Gapan, Nueva Ecija. May dugong Amerikano si Nida dahil ang kanyang ama ay si Ike Jones, isang sundalong Amerikano, at ang kanyang ina naman ay si Ingrid Acueza. Taong nineteen fifties nang siya'y madiskubre at nagsimulang pumasok sa industriya ng pelikula. Natuklasan siya ng L V N Pictures at doon nagsimula ang kanyang matagumpay na karera bilang aktres. Kilala siya sa kanyang husay sa pag-arte at pagiging natural sa harap ng kamera. Sa halos kalahating siglo ng kanyang karera, nakagawa si Nida ng mahigit isang daan walumpung pelikula at teleserye. Isa siya sa mga haligi ng Philippine cinema at madalas itambal kay Nestor de Villa, kung saan kinilala sila bilang isa sa pinakasikat na tambalan sa pelikula. Tumanggap siya ng iba't ibang parangal kabilang ang FAMAS Best Supporting Actress noong nineteen fifty-four para sa pelikulang Kaibigan, Gawad Urian at iba pang Lifetime Achievement Awards. Regular din siyang lumalabas sa mga teleserye kabilang ang Ana Luna, kung saan minahal siya ng panibagong henerasyon ng mga manonood. Dalawang beses siyang nag-asawa. Una kay Victorino Torres at nagkaroon sila ng isang anak na si Kay Torres. Nang maglaon, nagpakasal siya sa Amerikanong si Rod Strunk na kilala rin bilang Rod Lauren, isang dating singer-actor sa Hollywood. Noong Nobyembre siyete taong two thousand one, natagpuan ang bangkay ni Nida Blanca sa loob ng kanyang kotse sa parking ng Atlanta Center sa Green Hills, San Juan. Siya ay may anim na tatlo na saksak, bagay na nagulat at nagdulot ng matinding lungkot sa buong bansa. Ayon sa investigasyon, pinaghinalaan na si Rod Strunk ang nasa likod ng pagpaslang. Ang motibo umano ay pera at mana dahil may issue sa kanilang relasyon at ari-arian. Sinabing umupa si Strunk ng hitman upang ipapatay si Nida dahil sa kakulangan ng ebidensya at dahil nakabalik sa Amerika si Rod Strunk, nahirapan ang mga otoridad na maisulong ang kaso. Noong two thousand seven, iniulat na si Rod Strunk ay tinapos ang kanyang sariling buhay matapos tumalon mula sa gusali sa California. Hanggang ngayon, Nananatiling hindi ganap na nalutas ang kaso ni Nida Blanca dahil walang direktang nahatulan. Sa kabila ng malagim na sinapit, mananatili si Nida Blanca bilang isa sa mga babaeng haligi ng pelikulang Pilipino. Ang kanyang husay, galing at kontribusyon sa sining ng pelikula ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga artista at manonood hanggang sa kasalukuyan. Para maging updated sa ating mga uploaded videos, ay siguraduhin nakasubscribe ka na sa ating channel at na-click ang bell icon. Maraming salamat sa inyong lahat!